Ambi tangan. Ambi tangan siran a dowa.
Kayong mga lalaki, kung sa tingin nyo, hindi nyo kayang gampanan yung responsibilidad nyo sa mga asawa nyo, wag naman kayong asawa ng asawa. Maawa naman kayo doon sa mga babaeng pinapakasalan nyo. Maawa naman kayo doon sa mga anak na nilalabas nyo dito sa mundo. Kasi hindi lahat ng babae kaya yung ginagawa nyo. Hi mga ka-Real Talk, assalamu alaikum sa inyong lahat. So ayun mga ka-Real Talk, ano kaya yung feeling, no, na kinakasal yung asawa mo ng harap-harapan mo? I mean, yung kinakasal yung asawa mo sa pangalawang asawa niya tapos andun ka mismo sa kasal na yon. Ano kaya yung feelings na ganon? Kasi imagine mo, no, yung kinakasal yung asawa mo na malayo ka. I mean, kapag nasa abroad ka tapos naririnig mo kinakasal yung asawa mo sa pangalawang asawa niya ay sobrang sakit na, no? Alhamdulillah, hindi ko naranasan pero iniisip ko pa lang, alam kong masakit, di ba? So, ano kaya yung feeling ng harap-harapan na? Kasi kung malayo ka, narinig mo kinasal yung asawa mo, sobrang sakit na. What more at pa kung andun ka mismo sa kasal niya, yung harap-harapan mo nakikita kinakasal yung asawa mo. So sobrang sakit siguro noon sa para doon sa sa part nung first wife, no? Kasi yung video ngayon na bibigyan ko ng reaction is, which is yung picture na nasa likod ko, ay kung saan ang batang lalaking ito ay ikinasal sa kanyang pangalawang asawa na harap-harapan nung first wife. Oo, andun yung first wife. So bibigyan natin yan ng reaction ngayon. So kaya ko sinabi na batang lalaki kasi nakikita niyo naman sa picture at mamaya makikita niyo sa video dahil papakita ko sa inyo na itong batang lalaking ito ay sa tingin ko ay nasa seventeen, sixteen, fifteen, eighteen pa yung edad niya. O sobrang bata pa niya pero nakapag-yes to dwaya na siya. O, ito, panoorin natin yung video. So ito yung video mga ka-Real Talk kung saan nasa stage na sila. So andyan yung lalaki, nakikita niyo naman na sobrang bata pa nung itsura niya. So andyan yung first wife, yung naka-black, at ito yung second wife. So kinakasal, kinakasal sila ng nasa harapan sila nung first wife. So grabe, ang galing mo, ang, ang lakas nyo, lahat ng mga first wife dyan na, sa lahat ng first wife dyan na kinaya niyo yung ganitong sitwasyon nyo, na hanggang ngayon kinakaya niyo pa rin yung may duwaya kayo. Tapos lalo na yung mga ganito, yung mga case na kinasal mismo yung asawa nyo sa harapan nyo, tapos kinaya nyo, saludo ako sa inyo. Oo, sa inyo ako sumasaludo kasi ang gagaling nyo, ang lalakas nyo. Kasi hindi lahat ng babae kaya yung ginagawa nyo. Oo, hindi lahat. Hindi lahat ng babae kaya yan. Kaya ako mismo, no? Ako mismo sa sarili ko, hindi ko alam kung kakayanin ko yung ganyang sitwasyon na yung harap-harapang kakasal yung asawa mo. Hindi ko alam kung kakayanin ko. Kaya saludo ako sa inyo. Sobrang saludo ako sa inyo. Ang gagaling nyo, ang lalakas nyo. Lalo na doon sa mga first wife na Wala na silang choice kundi tanggapin na nila yung katotohanan na nag-aasawa na yung asawa nila, ng second wife, ng third wife, wala na silang choice, yung nagsasabar sila, kinakaya nila yung araw-araw, no, yung umaalis yung asawa mo kasi pumupunta siya sa second wife, pumupunta siya sa third wife, pumupunta siya sa fourth wife, so kinakaya nila yun. So sobrang sakit nun kasi isip tayo ha, tayo nga yung isipin pa lang natin na may babae yung asawa natin, sobrang sakit na. What more yung alam mong umaalis yung asawa mo kasi pinupuntahan yung pangalawang asawa niya, pangatlong asawa niya, pang-apat ng asawa niya, pero kinakaya niyo. Kaya sobrang galing niyo, sobrang saludo ako sa inyo. Kayo talaga yung believe talaga ako sa inyo. Yung mga first wife na kinakaya lahat niyan araw-araw, no? Kasi hindi lang isang araw, hindi lang isang buwan, hindi lang isang taon. Kasi hanggang buhay ka, hanggang nagyayes to doya ka, ginagampanan mo yun, responsibilidad mo bilang first wife, bilang asawa, na hindi mo iniintindi yung sakit ng selos habang umaalis yung asawa mo. Sa lahat ng mga lalaki naman dyan, ito lang ang masasabi ko sa inyo. Huwag naman kayong mag-asawa ng mag-asawa kung hindi nyo kayang buhayin. Kasi sa tingin ko dito sa batang lalaking ito ay hindi niya kaya pang itaguyod yung responsibilidad niya bilang asawa ng dalawang babaeng to. No, hindi ko i-judge kasi hindi natin alam. Pero kayong mga lalaki, kung sa tingin nyo hindi nyo kayang gampanan yung responsibilidad nyo sa mga asawa nyo, huwag naman kayong asawa ng asawa. Maawa naman kayo doon sa mga babaeng pinapakasalan nyo. Maawa naman kayo doon sa mga anak na nilalabas nyo dito sa mundo na hindi nyo kayang tustusan yung pangangailangan nila, na hindi nyo kayang ibigay yung lahat ng pangangailangan nila ng mga asawa nyo, ng mga anak nyo. No? Kasi totoo naman na sunna ang pagpaparami ng asawa ng isang lalaki, pero ang sinabi ng propeta natin ay kung kaya mong gampanan yung lahat ng responsibilidad bilang asawa sa mga asawa mo at bilang anak sa mga anak mo. Yung kaya mong i-provide yung lahat ng mga pangangailangan nila. No? Yung mga Arabo, mas sobrang yayaman nila. Pero hindi lahat ng Arabo nag-aasawa ng marami. No? Kaya nilang i-provide yung lahat ng mga pangangailangan ng mga asawa nila. Pero natatakot sila na hindi nila kayang itrato yung mga asawa nila ng pantay-pantay. Natatakot sila na magkakasala sila sa pamamagitan ng hindi nila kayang itrato yung mga asawa nila ng pantay-pantay. Kaya yun lang ang masasabi ko sa lahat ng lalaki dyan na gustong mag-asawa ng apat, ng tatlo, ng dalawang asawa. Kung hindi nyo kayang gampanan yung responsibilidad nyo, huwag na lang. Kasi nagkakasala lang kayo sa Panginoon. Nagkakasala lang kayo kay Allah.
So hanggang dito na lang, mga ka-real talk, sa mga first wife dyan na naranasan na ito, or kahit hindi ito yung nag-asawa yung asawa niyo habang nasa ibang bansa kayo, paki-comment naman kung ano yung feelings. Paki-comment naman kung ano ba yung feelings ng kinakasal yung asawa mo sa iba. Lalo na kapag ganitong harap-harapan mo kinasal yung asawa mo. Kahit na yung nasa malayo ka, sobrang sakit na, what more ata yung harap-harapan na, no?